Good day everyone! Today magbabayad tayo online sa may Converge gamit yung ating GCash. Pupunta muna tayo dito sa may Chrome and itatype natin dito yung kanilang website, go fiber dot p h. And dapat wala tong space. May automatic kasi nagkakaroon ng space. Tapos hintayin lang natin mag-load. And tap natin tong accept all cookies. And here, iselect natin tong pay here. Then, after that, ang gagawin naman natin is ilalagay natin dito yung ating account number. Tapos, magpo-proceed na tayo. Tapos, dito sa may form, isagot lang natin dito yung mga kailangan na details sa atin. Ito ay basic details lang. Tapos, name, email, and ating mobile number. Tap next kapag nasagutan mo na. And then, ilalagay mo lang dito kung magkano ba yung amount na babayadan mo sa may Converge. So, dapat yung exact amount na ilalagay mo, tapos pipili ka ng payment channels or kung ano ba yung payment method yung pipiliin mo. Alright, isi-select ko na yung e-wallets. Tapos dito, i-select lang natin yung GCash. Then, after natin ma-select yung GCash dito, itatap na natin yung Pay Now. Now, hintayin lang natin lumabas dito yung GCash. Tapos, i-input lang natin dito yung ating mobile number. Tapos, tap na natin dito yung next after natin mailagay ating number. Tapos, input natin dito yung ating O T P na na-receive para makapag-login tayo sa ating GCash at makonect na nga dito sa kanilang website. Now, tap next. And dito, ilagay natin yung M P ng ating GCash account. Tapos, tap ulit natin yung next. And hintayin lang natin yung confirmation page. Then, ito na yung pinaka-last step natin. Tingnan muna natin kung tama ba yung details natin bago natin itap yung pay. Now, pwede na natin itap yung pay kung sure na kayo na tama naman yung amount na nailagay nyo. And tap na din natin yung proceed. Then, hintayin na lang natin yung receipt or yung pinaka-confirmation. So, ayan, makikita nyo, ito, pwede natin itong i-screenshot at makaka-receive din tayo ng confirmation sa ating GCash account and dun sa mismo history ng ating account sa GCash. Pero yung sa may email, uh, please note that the payment posting may take up to forty-eight hours and wala pa ako na-receive na email. Okay, hanggang dito na lang ang video natin for today. Thank you for watching and stay blessed.